Mensahe ko lang po kay Senador Marcoleta. Senador Marcoleta, sir, sana po tumigil na po kayo sa pambababoy sa ating saligang batas. Pakiusap lang po. Pilit ko po sanang pinalalampas ang iyong mga hirit dahil naintindihan ko po ang iyong kalagayan. Kasi sabi nga po ni former Supreme Court Justice Carpio, you belong to the lowest rank of lawyers. Kaya pilit ko pong sanang iniintindi ang iyong kalagayan. Subalit po, nasobran na po ako sa iyong kayabangan at pagiging arugante. Imagine, live broadcast TV. Hayagan niyo pong sinabi sa aming lahat, sa mga ordinaryong Pilipino, na in your sworn statement sa SOCE na hindi niyo po ilinagay kung sino pong mga donors niyo dahil po nakiusap sila sa iyo. So hayag-hayagan mo po ang sinabi na nagsinungaling kayo sa SOCE nyo. Sobra na po yan. So para bang sinabi nyo, oo, nagsinungaling ako sa aking SOCE. So anong magagawa nyo? Lantaran po. Sobrang kayabangan. So sana po sa COMELEC, sana po gawan niyo po ito ng aksyon. Sa Supreme Court po, sana po disiplinahin niyo po itong abogadong to. At sa Senado po, yung Committee of Ethics, pakicheck naman po itong senador nyo. Pakiusap lang po.